Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Gulat na gulat nga itong si Ramon Montenegro at si Don Julio kasama ng kanilang mga bisita nang harapin at maagaw nga niya ang baril kay Miguelito at tinutukan niya nga ito at sinabi nga niyang baka ang ulo mo ang pasabugin ko, kung kaya't dito nga ay mahigpit siyang sinigawan nito ngang si Ramon Montenegro na ibaba ang kanyang baril at hindi niya nga ito kalaban, ito ay kakampi at anak ng pamilya ng Guerrero. Ngunit mabilis nga ang mga kamay nito ngang si Tanggol, natanggal niya ang bala at ibinalik niya nga ang baril dito nga kay Miguelito na habang nakatulala at nakataka nga ito dahil hindi niya sukat akalain na ang isang Tanggol Montenegro ang kanyang makakaharap ay napakagaling palang humawak ng baril at walang binatbat ito ngang si Miguelito, kung kaya't dito nga ay wala nga siyang nagawa. At ngayon ay sinabi nga dito nitong si Tanggol na hinarap niya ang kanyang papa at ang kanyang lolo Julio at sinabi nga niya ditong wala akong pakialam kahit sino pa siya at ano pa ang kanyang pamilya, basta't huwag nilang kakantiin ang mga kaibigan ko dahil ako mismo ang makakalaban nila at magpapatumba sa kanila, kung kaya't dito nga ay halos natakot nga ang karamihan sa kanila dahil nga itong si Tanggol ay hindi nga ito basta-basta pwedeng kalabanin dahil pag ito ang sumabog ay walang makakapigil sa kanya, kung kaya't dito nga ay bilib na bilib lalo itong si Don Julio sa tapang ng kanyang apong si Tanggol. Kaya't dito nga ay ipinakilala na nito ngang si Ramon Montenegro ang nag-iisang tagapagmana ng legacy ng mga Montenegro. Walang iba kung hindi si Jesus Nazareno Montenegro Tanggol. At ngayon nga ay nagsalita na ito sa harapan ng karamihan at sinabi nga niya dito na mas palalawigin at payayamanin niya ang lahat nga ng yaman ang, ng kanilang pamilya at kasama na rin nga kanilang mga kasosyo na ngayon nga ay bilib na bilib nga kay Tanggol bilang isang anak ng Montenegro. At ano kaya ngayon ang gagawin ni Mayor ngayon nga nga maaaring makatapat nito ngang si uh, Miguelito ang nag-iisang anak at tagapagmana ng mga Montenegro. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!